<clears throat> Naglublob na po sa putikan, mga kabayan. Naglublob na sa putikan ito ating mga senado. Naglublob na sa pusali, sa kanal. Ibig sabihin ay talagang ganun, pinababa nila ang kanilang sarili. Ah, isipin mo na nangyari, re-remand daw sa lower house yung uh, mga articles of impeachment. Na ang dating naman ay na-dismiss. Dismissal po ang dating noon sa motion ni Bato. Saan ka naman nakakita? Impeachment court. Kayo ay mga judges. Tapos kayo magmo-motion to dismiss or to remand. Abay, hindi po yung tungkulin ng, with, with due respect, ano? Ah, with due respect. Ay kahit naman siguro sinong matinong lawyer ang tanongin ninyo, matinong justice, ay yan ay sasagot. Ikaw ay impeachment court, kayo ay mga judges dyan. So hindi sakop na inyong power yung mag-dismiss ng kaso o mag-motion for dismissal or to remand. Ang nararapat po dyan, kung just in case na mayroong ganyan mga senaryo, ang magmo-motion po niya na yung kampo ni V P Sara. Pero bago po mangyari yun, magta-trial muna. Ngayon, sa middle of trial, ay pwedeng mag-motion ng ganyan yung uh, abogado ni Sara Duterte. Hmm, siyempre, mag-o-oppose naman yung kabila. Mag-aargumento yan base sa Constitution. Oha, sasabihin ng kabila, abay tapusin muna natin ang trial, ba't ka magpapadismiss? Ang lakas nitong aming evidence. Nariyan si Sara, nagbabanta, nagmumura. Nariyan yung pinagamitan niya ng confidential fund, sina Piattos, Mary Grace Piattos, O I C, Xiaomi, tapos mga apelyido pa ng mga, mga senador mismo. Oh. So ayan po, kaya mali, talagang nagpakababa ng husto dito ng Senado. Ito na nga po ang ating pinaka talagang pinaka miserableng Senado, kasuklam-suklam na Senado, pinakamakapal na mukha na Senado. Alam ito si Chiz, abogado naman to eh. Dapat dyan, siya ang nag-ruling, dapat dyan ay nagpakita siya ng kahit sa pagkakataong yun man lang. Kung noong nakaraan siya ay walang yagballs, dapat kagabi nagpakita naman siya ng yagballs. At nag-ruling siya na hindi po pwede. Tayo ay mga huwes, judges, hindi tayo pwede mag-motion. Ang magmo-motion dapat yan ay kampo ni Sara. Hindi tayo pwede mag-motion to dismiss o motion to remand. Isipin mo hindi pa naghihiring, yun mismong judge ang nag-motion. Saan ka naman nakakita noon? Oh, iba ang impeachment court sa regular court. So yun, na muli, pinakita ni Chiz na siya ay walang yagballs. Dapat bilang uh, presiding officer, siya ang number one tumutol dyan. Ay, hindi natin pwedeng gamitin to. Dapat gawin to. Pinanindigan niya dapat. You cannot make a motion like that, Senator Bato, with due respect. We are judges here. Dapat ganon.
If ever there is a motion, it should be raised by the camp of V P Sara, not us. We are judges. <coughs> Excuse me. All we have to do is to hear the case, this impeachment case, and then we vote for or against, yes or no. Ayan ang dapat gawin. Anong nangyari sa Senado natin? Yan po, nagbabad sa lusak, bumaba sa kanal. Ayan ang imahe. Ito na po ang worst uh, Senate na ating nagisnan sa panahon ito. Ayun po ang nangyari sa Senado, naglublob sa putikan, naglublob sa pusali, nagpakababa at nagmistulang mga mangmang. Yung mga abogado na dapat ay siyang mag-guide sa mga non- non-lawyer na senators ay nakisakay pa, sumama pa. Ay, anak ng amag na buhay ito.